Yo, good morning mga Lodi! Magandang umaga sa inyong lahat. Ang vlog natin ngayon, ito mag-aalmusal kami dahil kararating lang natin galing trabaho. Papawis tayo ng konti, konting basketball, tapos nagutom, siyempre kakain tayo ng masarap na almusal. Nagluto si partner, yan, sinangag with matching daing na tuyo at tortang corned beef. So andito yung ating mga janakis, yan. Kita natin. Yan, busy sila.
Sana all.
Siyempre, hindi sila magpapakita dahil naiya. Yan. Ikutin subo lang yun, ano? May kumita. So, yun lang mga Lodi. At magandang magandang umaga. Mm, sana nasa mabuti ang kalagayan. Ano naman ang inyong ginagawa dyan sa inyong mga bahay-bahay. Nag-almusal na ba kayo? So, kami mag-almusal. So, ang almusal namin, ito papakita ko sa inyo kung ano yan.
Three hundred forty-six minutes later.
So, yun, yan. May sinangag kami. Yan. So, ako hindi pa nag-uumpisa kumuha. Baka maubusan ako. So, yan, no. Ayan yung aming sausawan. Ayan ang aming ulam. Yan, no. So, yun. Sinangag. Wow, sarap. So, yan. Yan na sila. Ayan, oh, mga so, ay, shout out kayo dyan. Yung isa susuklay pa bago kumain. Talagang, yan. So, yan mga Lodi. So, yun lang mga Lodi. Uh, happy Saturday sa inyong lahat. Yan, medyo maitim tayo kasi mainit kanina.
Hindi totoo yan.
So, yun lang mga Lodi. Babush!